Put your lips on mine.
Hey, what's up mga ports? So today pupunta tayo ng Moto Tire Central, no? So papakabit tayo ng gulong. So itong 450MT natin, hindi pa naka Michelin tires to. So papalitan natin yan, harap at likod. Yan, so yung ipapalit natin gulong is yung Michelin Anakee Adventure. So yun yung parang malaking version nung Michelin Anakee Street na gamit natin sa Honda ADV 160 natin. So yung ikakabit natin dito. Medyo madumi lang yung motor kaya bubugaan lang natin. Bugaan lang natin ng konti para hindi nakakahiya kapag kinabit yung bagong gulong. Alright, what's up mga ports? So let's go na tayo Moto Tire. Tara babe. Nakasama natin si babe. Napapit natin yung gulong, yung Michelin. I-Michelin na natin tong CFMOTO 450MT natin. Siyempre mas maganda kung naka Michelin, di ba? Para premium quality yung gulong natin. Alright, let's go! So andun na yung gulong natin, yo, yung Michelin Anakee Adventure. Yun yung ipapakabit natin, yun yung ikakabit natin dito sa 450MT natin, guys. So dual sport din, para pwedeng pang kalsada, pang road, pwedeng pang off-road. Kahit anong road condition, pwede. Halos parehas na yung motor natin, yung Honda ADV 160 natin, naka Michelin Anakee Street. Tapos itong 450MT natin magkakaano na, magiging Michelin Anakee Adventure na yung gulong. So kumbaga yung Michelin Anakee Street kasi doon binase sa Michelin Anakee Adventure na gulong, yung pang big bike. Kaya lumabas yung Michelin Anakee Street. So almost the same yon, no? Mas malaki lang. Excited na ako kung anong magiging feel ng bagong gulong natin. Sana bumagay, no? Tsaka sana maging maganda yung handling nung itong 450MT natin after makabit yun. Alright, let's go. Samahan nyo kami. So excited na ako sa mga magiging adventures natin gamit tong motor, mga ports. Tsaka gamit yung Michelin Anakee Adventure natin. So yung ride namin ni Babe dun sa Monte Maria, nakastock pa tayo na tires doon. Traffic ah. Sana hindi traffic dito. Ah, bukas na to. Sarado to nung ano eh, nakaraan eh. Oo, ito bukas na. Ayun, ang bilis oh. Isang diretso na lang oh. Okay, na yung Moto Tire Central, guys.
And guys, so ito yung kakabit na gulong sa CFMOTO 450MT natin. So Michelin Anakee Adventure to. So para ano to, Sir William, eh, no? Yung Michelin Anakee Street. Ito yung mas malaking version, no? Sa likod na gulong, 157 over 70 by 18. So yung stock nung sa CFMOTO 450MT is 140 over 70.
Sa likod.
So, pero kakasya naman to, alam ko. Pero kasya to. Mas malaki, mas lalaki lang ng konti yung sa likod natin.
Sa likod.
Ah, wala nga. Yung 18. 18 yun eh.
Wala. So ito naman yung sa harap natin. 90 by 90. Yan. Alright mga port, so dito tayo ngayon sa Moto Tire Central, Imus Branch. Yan. So dito ikakabit yung Michelin Anakee Adventure natin. So ito yung shop na furniture din natin nung nakaraan. No? Isa rin sila sa mga official distributor ng Michelin tires. So yan, mamaya abangan natin kapag kakabit na yung gulong natin. So ito yung gulong. Yan, Michelin Anakee Adventure guys. Yung dalawa. Ito sa likod, ito sa harap. So medyo maglalaki lang tayo, upsize tayo sa likod. 150 over 70 lang kasi available. Eh, 140 over 70 yung stock ng CFMOTO 450MT. Kasi yun, nakikita nyo naman, chinek na natin yung gulong. Okay naman yung quality, walang lamat, walang kahit anong defect naman. So yan, abangan na lang natin pag ikakabit na. Alright, let's go!
I saw you under a tall pine tree. Had your head up in the clouds, reading Agatha Christie with an ice cold drink sitting at your feet. You did not need me then, but I said, darling, how'd you like to get dangerous? I think you and me could take a little time, we could sail the seas and get wilder. We could get a little wilder. Take some clothes, believe our phones. It's better with someone than it is alone. Let's get
Mga ports, nakabit na yung gulong natin. So ito na, nakasalpak na yung Michelin Anakee Adventure. Yan, mas lumaki siya guys, oh.
Bago!
Mukha ng GS yung motor natin. Alright mga ports, so okay na. Tapos na tayo rito. So dito tayo kaya sa Moto Tire Central Imus. Nakabit na yung mga gulong natin. Ayan guys, so kung naghahanap kayo ng mga gulong dito sa Cavite area, dito kayo pumunta sa Moto Tire Central. Ayan, solid dito guys. So ito na yung 450MT natin. Makikita nyo, bago na yung sapatos. Ayan. Michelin Anakee Adventure guys. So ito sa likod, Michelin Anakee Adventure. Alright.
Alright guys, matetesting na natin itong bagong gulong natin. So, sana maging maganda, no? Mas tumaas ata yung motor natin. Mas malaking gulong eh. So, uwi muna tayo. Fairness ha, parang mas masarap siya gamitin. Oo, parang mas stable yung handling ko ngayon.
Sinabihan mo ba? Babalikan mo?
Ah, sinabihan ko, tatago daw nila. Parang mas stable eh. Woohoo! Wow, Michelin yan. Solid ah, ang ganda ng kapit ah. Pero feeling ko medyo tumaas ang konti. Pero konti-konti lang naman. Hindi naman sobrang taas. Alright mga Aports, so far so good, no? Well, matetesting natin to sa next na long ride natin. Pero sa ngayon, yung feel niya, okay, goods na goods naman. Ang ganda sa pakiramdam ng handling ng motor natin ngayon. Tsaka parang mas naging stable siya dahil mas kumapal ng konti yung gulong natin sa likod eh. So yung stock kasi ng CFMOTO is 140/70. So walang ganong size si Michelin. So kinabit natin is 150/70. Konti lang naman. And swak pa rin naman. Kaya walang problema. Tapos sa harap, same size pa din. So yun, Michelin Anakee Adventure. Gusto nyo bumili, gusto nyo umorder sa mga naka big bike dyan, mga naka CFMOTO, 450 MT din. Gusto nyo i-try, hanap lang kayo, no? Punta lang kayo sa mga official, sa mga shop na official distributor ng Michelin para makapag-inquire kayo ng exact na price. Solid na ng gulong natin. Yung gulong natin na to, itong Michelin Anakee Adventure, ito usually kinakabit sa mga GS guys eh. BMW. So <laughs> parang naka-GS na tayo dahil sa gulong. Sarap. <laughs> Alright. So comment down below mga Aports kung saan nyo may marirecommend kayo na pwede nating puntahan para masubukan tong gulong natin. Pero naisip ko kaagad kasi baka magsagada kami ni Babe, bakit kami ng Sagada para ma-long ride tong 450 MT natin. Dahil hindi pa natin masyado nalalayo eh. Pinakamalayo pa lang, Dingalan, napuntahan natin. So, ilayo pa natin.
Yun, finally mga Aports, naka Michelin tires na yung CFMOTO 450 MT natin. So, abangan nyo na lang sa mga susunod pa adventures natin. Matetesting natin yung performance na itong gulong na to. Sana maging maganda. On-road and off-road, no? So, yun, kita-kita na tayo sa mga susunod nating adventures. So, kung bago pala sa channel ko, huwag makalimutan, like, share, subscribe, and always remember, ride safe lang, have fun, and always, peace out. Kita-kita tayo sa susunod na adventure.